Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Pangalawang araw na pala natin dito sa Marilaque Camp. At napasarap nga ang aking tulog.
Good morning. Thank you, Lord. Nakasurvive tayo na mag-isa lang ngayon. Saturday na pala ngayon ng umaga. Ito ngayon yung araw na nagawa natin tong solo camp. Solid, sarap. Tara, almusal na tayo. Pakita pala sa inyo ngayon ang aking view. Ito. Solid. Sarap gumising ng ganito.
Pero bago ang lahat, syempre,
Cup is life.
Cup is life tayo.
Ganitong umaga ang laging hinahanap-hanap ko. Tahimik at payapang lugar. Marami sa atin ang mas pinipili ang ganitong buhay. Nakakalayo ka kasi sa mga problemang dumadaan sa iyong buhay.
Timpla muna tayo ng kape. Tsaka gawa tayo almusal. Ang mga campers nagtutoothbrush din sa umaga. Hindi kaya ng ano. Hindi kaya ng mainit na Milo. Kailangan natin mag-sweatshirt. <laughs> Balik katatapos lang pala natin magkape. Ito pala yung view ngayong umaga dito sa Marilaque Camp. Ayan. Napakaliwalas, no? Solid dito. Sulit yung babayad mong 500 pesos. All in lahat. Wi-Fi. Kung wala kang table, may table sila. Kung wala kang chair, may pa-chair sila. Tent na lang dadalhin mo. Meron din pala silang ano rito. Pinaparentahang tent. Madami. Inquire lang kayo. Pag wala kayong dalang tent, yan, inquire lang kayo sa kanila. Then ano pa ba? Kompleto rito. Napakarami CR. Napaka-komportable mag-camp. Tapos kung may trabaho ka, ay grabe. Pwede ka dito magtrabaho. Yung mga work from home. May internet dito, naka-Starlink sila.
Ito pala yung mga activities nila dito. Yun. Yung airsoft. Kalimutan ko anong tawag yan eh. Yung pinapana. Ayun yan, lalagay ko dyan. Tapos meron pa silang, ano pa ba? Yun lang. Tapos ang maganda lang dito, maraming CR. 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang dun daw yan. Hanggang dun may CR. May mga ATV din dito, yun oh. ATV. Tapos nagpaparent din sila ng tent. 700 yata. 4 packs. Apat na yun, pang-apatan na yun. Yeah. Bali, ito pala yung tindahan nila rito. Kompleto na dito, may tindahan na. Tapos, charging port nila ito. Libre na rin yan. Kasama yan sa binayaran mo sa 500. 500 pesos. May mga tubig din pala sila available dito. Yan. Mini grocery nila rito. Hello po.
Hi.
Bali, hanggang dun pa po ito eh, no?
Yes, sir. Oh, extension niya.
Extension to.
Mm.
Ano to, sir? Napupuno talaga to lahat?
Noong Holy Week naman siya napuno talaga ito. Kaya hinabol talaga namin na ma-accommodate lahat.
Puno talaga. Ah, so bago lang to, sir.
Yes, sir.
Ah, okay po.
Mm.
Laki pala ng Marilaque Camp, no?
Noong bago mag Holy Week, na ano na siya, na-develop na yan siya.
Mm-hmm. Okay po.
So, sakop pa rin ng ano to, ng sapa po, no?
Yes, sir.
Meron pa rin, no?
Oh.
May CR din doon, no?
Meron, sir. Bali, ang CR natin is 5 units yun.
Apa. Dami pala, no?
Dalawa roon, tapos ito, tapos dalawa rin doon. Yung pinakadulo, ayun, no?
Ah, okay po. Doon po pala.
Oh, operational na siya, hindi pa inabot ng tubig.
Sige po, maraming salamat po. Thank you po.
May dike yan dyan, oh, tingnan mo.
Ah, may ano po?
Oh, dike yan siya.
Ah, okay po.
Soon to become, ano siya, swimming.
Ah, okay.
Oo, pwede siyang swimming dyan.
Ay, eto.
Yes, kasi may magsusupply ng tubig sa falls sa taas.
Ah, okay po. Pero soon na po yan, no?
Soon to be, oh, malapit na.
Malapit na. Pakita natin sa inyo, tignan nyo.
Sige, sir.
Ito, pakita natin sa inyo. May bago palang ginagawa dito. May pakulo ang ano. May pakulo ang Marilaque Camp. Ito yung pakulo nila, oh. Siguro lalagyan nila ng ano to, kung di ako nagkakamali. Lalagyan nila ng mga salbabida. Tapos magpapaagos ka palabas dun sa sapa. Ito, tignan nyo. Yan. Manggagaling daw yung tubig sa taas. Sa taas manggagaling yung tubig niyan. Pababa, tagos dun sa sapa. Buti nabutan natin. Babalik tayo dito pag nabuksan to. Balik tayo dito pag nabuksan to. Ayan o. Haba. Hanggang dun. Ayan, lakad natin. Yun. Ayos. So, yung tubig manggagaling sa taas. Fresh, fresh na fresh. Manggagaling sa taas yung tubig. Fresh na fresh pababa. Pag ganun. Kuya, paano plano dito? Lalagyan ng salbabida, ganon?
Possible po maging ano po, pool.
Ha? Ah, magiging pool. Pero pahaba siya, no?
Irrigation po to, sir.
Ah, irrigation po.
Preferably pool po. Kasi may ano dyan eh, may stopper dyan sa dulo.
Ay, stopper. Tapos ito ang pinaka-pool, pahaba. <laughs> Ay, sa pool pala. Kala ko lalagyan ng salbabida. <laughs> Tapos umaagos palabas.
Opo. Para hindi masayang yung tubig sa taas, sir.
Galing sa taas na yung tubig. Ayos din, no?
Pag dumating malakasan na ulan, yun.
Yun, tsaka papapawin.
Opo.
Yun. Ayos pala, no?
Para yung purpose niya is para talagang nature na nature, sir.
Ayos to. Malalim, oh. Oo nga, eh. Malalim ang haba, oh. Ang haba nun. Mga ilang feet to, sir?
6 to 7.
Ilan pa? 6 to 7. Ha?
6 feet yata eh. Yung taas nito.
Parang 7, sir, eh. Lalim, eh, oh.
6, pero ang tubig nilagay parang 4.
Lalim, mga ganun daw. 6 to 7 feet. Lalim, eh, oh.
Bali, ito pala yung dulo nung gagawin nilang pool. Ito yung dulo nung gagawin nilang pool. Mula doon hanggang dito, ginagawa nila. Yan. Ito. Lalagyan ng harang dito. Lalagyan ng harang. Tagos sa sapa. Sabi. Siguro yung layo niya mga ano to. Hindi ako nagkakamali. 300 to 400 meters yung haba. Haba, ang laki. Tapos yung lapad niya, siguro, dalawang dipa. Mas malalim. So, balik na tayo doon. Mas pinalaki nila yung ano, yung ground nila. Umabot na doon hanggang doon. Laki. Ang laki nito. Tanong muna tayo kung may yelo. Baka may yelo sila eh.
Namin malagyan ng tubig yan, kuya.
Pa?
Baka next week pa namin malagyan ng tubig.
Ah, next week malalagyan ng tubig.
Yung tapo ng falls dyan nadadaan yung Meron na.
Ah, so next week meron na. Ah, meron na pala next week, sabi ni Kuya.
Tansya. Sana matapos na next week.
Abot. Oo nga.
Lalim yun. <laughs>
Yung mga pupunta bago. May bagong pool. Kaya abutan kayo. <laughs>
At ito pala ang mini grocery dito sa Marilaque Camp. Hindi ka na mag-aalala kung kulangin man ang iyong baon dahil halos kumpleto nga sila. Luto tayo na almusal natin, pansit canton. Sobrang lamig dito. Namuo yung oil ng ano. Namuo yung oil ng pansit canton. Sama ko na dito yung itlog para mabilis maluto. Hindi ko na siya, tinanggal ko na siya sa shell para mabilis maluto. Ayan. Ang tagal maluto pag ano eh. Pag nasa shell pa. Oops. So almusal na tayo mga papa. Pansit canton sa umaga. Okay. Okay to. Tapos ang view mo ganyan. Masarap na to, masasarap pa pag ito yung view.
Pasensya na kayo sa itsura ng aking pagkain. Mas gusto ko kasing kinakain habang mainit. Sobrang kalmante ng umaga dito. Sarap talaga mag-almusal sa ganito. Almusal ka ng ganito, tapos ganyan yung view na makikita mo. Sarap. Walang ganito sa Manila. <laughs> Sarap. Nakaraos na tayo sa almusal. Ang ganda dito. Good morning. Dito na natin dito sa campsite. Sarap ng tunog ng tubig. Ganito lang maririnig mo dito. Napakasarap. Punta tayo dun sa kabila. Sisilipin lang tayo. Ah, lamig! Lamig ng tubig. Ayun oh. Ang sarap ng bundok oh. Ang ganda ng bundok. Ang ganda ng tanawin dito. Ang sarap mag-relax. Para ayoko na umuwi. <laughs> Uy! <laughs> Ang dulas. Dito na lang siguro tayo. Ayan. Wala doon na lang kayo upuan, no? May gagawin tayong trip ngayon dito. Para may magawa tayo. Try natin yung isang activities nila, which is archery. Free naman daw to, eh, free. Testing natin. <laughs> Pag napadpad pala kayo dito, huwag mong palagpasin na gamitin ito dahil libre mo itong magagamit. May kilaro tayo kay Kuya. <laughs> Ayos din yung trip na yun ah. Sarap pala nun. <laughs> Nakakatawa din. Sa mga mall, meron din mga ganun sa mall eh, no? Dito libre lang. So, may nadagdag na mga campers ngayon. Siguro, isa, dalawa, tatlo. Tatlong grupo lang nadagdag na campers ngayon. Ayan. Tsaka yung mga nandun sa dulo. Sabado ngayon. Yun yung konti pa rin. Konti pa rin yung tao. Ayos dito kasi pumapasok yung mga nagtitinda. Yung mga nagtitinda ng pandesal, suman. Yung ATV pala, range siya ng 1,500. Iikot ka sa apat na spot doon, palabas dito. Hindi lang dito. May kasama ng tour guide yung ATV na yan, 1,500. Pag dalawa kayo, mag-a-add ka lang ng 300. Iaangkas mo. Bali 1,800. Yung airsoft, 500 yata. Tapos, 500. Tapos, yung refill ng magazine, 200 per refill. Ayun, bili tayo ng pandesal. Pero nag-almusal na tayo, di ba? Parang masarap kasi yung pandesal eh. Ayun si kuya yung nakamotor. Doon. Bili tayo ng pandesal. Nag-charge pala tayo doon. Kuya, pabili. Pabili po. Magkano po?
Dos lang po.
Sige po. Konti lang binili ko, pang sa akin lang naman eh. At nag-almusal na din naman tayo. Magkano po? Thank you. Bango. Sarap. Sakto, meron pa tayong margarine. Ayan. <laughs> Tumigas na yung margarine. Eh. Malamig kasi dito. Oh. Naglag. Sakto, meron pa ako isa. Sakto, meron pa ako isa. Ito nga isa. Nandun pala. Kunin ko.
Nalaglag, buti may isa pa tayo. Tumigas na siya. Lamig kasi dito. Ganito yung mga binabayaran dito eh. Yung tunog ng sapa, yung kuliglig, huni ng ibon. Sarap eh, no?